Ito yun po mga kamakdani at uh, ito po yung kaninang kaluktong ng vlog ko no, nung tayo nagpunta sa ilog. Ito po ay uh, panibagong vlog. At tayo po ay uh, pupunta ngayon sa uh, rambutanan at uh, mga puno ng lansones. Tayo po ay uh, mamimitas ng rambutan doon at uh, lansones. At uh, magandang experience to. At uh, ngayon po ay tayo po ay uh, papunta na doon. At uh, tignan natin kung maraming bunga yung rambutanan at lansones doon. Okay. Stay put lang kayo dyan. Abang-abang lang po. Pag nandun na ako, i-update ko na lang kayo. Okay. At ayun po mga kamakdani, at andito na po tayo sa rambutanan. No? Ayan o, tayo ay pipitas at uh, ating kainin. Ayan o, kita kita nyo naman. Fresh na fresh yan. No? Kasi natin. Yun. Hmm, pitas. Ito pa isa. Kaya na po maibok. Oh, kitang-kita nyo naman, oh. Ayan, rambutan. Ayan, oh, bunga. Dahil langgam. Ayan, oh. Po ba? Rambutan, oh. Sige po, abang-abang lang po. Malang oh, mga kamakdani, papakita ko po sa iyo yung uh, talagang mga rambutan dito, hitik na hitik sa bunga. Ayan, oh. Pakita nyo naman, ayan, oh. Po ba? Ito sa taas. Ayun. Ayun. Kaya lang po itong uh, rambutan na to ay palipas na rin dahil siguro yung iba naani na. Ayan. Yung kabuuan po niyan, puro rambutan yan. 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 Dito po ang uh, rambutanan, dikit-dikit. Yan, kitang-kita nyo naman. Ayan o. Puro ng rambutan yan. At uh, sige po, update-update lang po. Baka po tayo mamaya mamitas na. Pero po siguro baka hindi ko na ma-vlog yung pamimitas dahil uh, yung pong mga yung puno at uh, yung bunga ay malanggam. Baka po tayo pag mag-vlog ay tayo mahulog. Eh, uh, mahirap na. At uh, sige po, dyan muna kayo. Update-update lang po.